Ano, anong mas mabango? Ito. O, oh, ito. Ipapatry natin yan sa mga bata. Umuwi mo to. Nabango? Nabango? Uh, nabango? Wow. Chloe, nabango? Okay, wow. wow. Ito, ah. anong mas mabango? Yeah. Ah. <laughs> ah.

Ito na lang, ito na lang, ito na lang. Mabango. <laughs> oh, sige na, babay ka na. Bye-bye.